Say pa nga ng isang netizen, ang aktres na yan halang din ang kaluluwa, di tumayo ang balahibo niya, dapat siya ang mag-isip. Akala niya sa ginawa niya sisikat siya. Yes, sikat sa pagpuna, di ata yan nagsisimba. Kaya di alam kung ano ang Holy of Holy. Nakatingin si God sa'yo, girl. Hintay ka lang. Say pa nga ng isa pang netizen, napakarami kasi area na pwede pagdausan. Bakit dyan pa? Kabastusan niya ginagawa ng mga artist na ito. Walang modo at walang respeto. Galit na galit ang mga netizens sa di umano'y kabastusan na ginawa ni Julie Anne San Jose sa isang simbahan. Hindi kasi kinatuwa ng mga netizens ang pagpa-perform ni Julie Anne sa loob ng simbahan kung saan may mga nagsisimbang tao. Hindi na raw niya nirespeto ang simbahan at ginawa pa raw niya ang concert venue ito. Hindi rin daw angkop ang suot niya. Makikita sa viral na ngayon na video si Julie Anne San Jose kung saan nasa loob nga ito ng simbahan sa may Occidental Mindoro, kung saan todo ito sa pagkanta at pagpa-perform. Kinanta pa nga niya rito ang Dancing Queen. Ang event ay ginanap sa loob ng simbahan sa may Occidental Mindoro, sa may Nuestra Señora del Pilar Shrine, at tinawag na Heavenly Harmony Concert, Harana para kay Maria, kung saan ilang mga artista tulad ni Julie Anne San Jose ang naimbitahan para mag-perform dito. Hindi kinatuwa ng mga netizens ang pagkakaroon daw ng concert sa loob pa man din daw ng simbahan. Hanash pa nga ng mga netizens, aba, kailan pa raw naging concert venue ang simbahan? Hindi na raw nila nirespeto ang simbahan. Sinupalpal ng mga netizens si Julie Anne San Jose na hindi na raw nito ginalang ang simbahan at doon pa raw talaga nag-concert, ano? Sinupalpal din ng mga netizens ang suot na damit ni Julie Anne San Jose na hindi rin daw tama para sa simbahan. Ayon naman sa organizer ng event, kaya raw nila ginawa yung concert ay para makalikom ng pondo para din naman daw yun sa simbahan, gagamitin para pagpapaayos, pagpapaganda at pagpapaunlad sa kanilang simbahan. Pero wala pang inilalabas na pahayag ang pamunuan ng simbahan na Nuestra Señora del Pilar Shrine tungkol sa issue. At wala pang inilalabas na pahayag si Julie Anne San Jose. Narito naman ang reaksyon, komento ng mga netizens sa ginawa na ito ni Julie Anne San Jose. Say pa nga ng isang netizen, ba't naman po dyan pa kayo nag-concert? Sagradong lugar yan para pagdausan ng mga humihiyaw. Pwede naman kayo sa ibang lugar o sa labas ng simbahan at yung makukuha mapupunta sa simbahan. Say naman ng isa pang netizen, O M G!
Hindi na talaga ginalang ang altar. Yung parish priest, bakit naman pumayag? Say naman ng isa pang netizen, napakarami kasi area na pwede pagdausan, bakit dyan pa? Kabastusan niya mga ginagawa ng mga artist na ito, walang modo at walang respeto. Say naman ng isa pang netizen, pwede naman ata na hindi sa simbahan, parang walang galang naman pag ganun. Tapos hindi pa angkop yung suot at kanta, mismong simbahan talaga. Say naman ng isa pang netizen, nasa church ka tapos ganyan suot mo? Tapos dancing queen pa kinanta? Say naman ng isa pang netizen, wala bang nag-advise dyan pati pananamit niya? Eh, dapat iangkop nila sa pupuntahan nilang lugar. Hindi porket mga artista eh maski kung ano na lang ang pwedeng isuot sa loob pa ng simbahan. Say naman ng isa pang netizen, unang-una, pinagbabawal ang pagsusuot ng damit na walang manggas. Pero why, Miss Julie? Say naman ng isa pang netizen, sana wag sa loob ng simbahan sa mismong altar. Ayon naman sa isang netizen, bakit pumayag si Julie sa simbahan yung concert niya? Hanash naman ang isa pang netizen, maling-mali yan. Kahit sabihin pa na fundraising yan ng simbahan para sa mga project, may tamang lugar at venue para dyan. Bakit wala ng project kaya kahit sa simbahan ay pinapatos? Laos na ba, Julie Ann? Ano, nasa ng manager niyan? Hindi na nag-iisip para lang sa talent fee? Bastos kasi, sagradong lugar yan at tahanan ng Diyos, sana man lang eh, igalang at irespeto. Galit na galit nga ang naging reaksyon ng mga netizen sa pagpa-perform ni Julie Anne San Jose sa loob pa man din ng simbahan. Ayan, anong masasabi mo dito? Tama ba yung ginawa ni Julie Anne San Jose?